Hello, hello, good afternoon. Last 10 minutes break. <laughs> Ito yung kakainan ko. Mukhang puto itong medyo yellow eh. Mukhang dalawang putong maliliit eh. <laughs> Kaya dinalawa ko yan. Kasi mukhang puto. Titignan natin kung titikman natin kung anong lasa ng puto nila dito. <laughs> At saka ang aking panulak ay brewed decaf. Pero wala akong linagay. Hindi ko linagyan ng honey or sugar. Basta ganyan lang. Titikman ko kasi mukhang bago yung ano, yung brewed machine. Nakita ko kanina pinapalitan o inaayos. Baka maganda ang brewed niya ngayon. Kaya ito, kainan na, mga katigang. Bye-bye, mga katigang. See you.